May lagnay. Oh, binta na yung chinilas. Ayo! Butsoy!
Oh,
Ay, binta.
ay, Lando, may ngadlaw po.
May adlaw?
Unsa ito yan mo? Sorry maka.
Hmm, katoy mong gisaad ba? Miyari ko nimo kay maningil biya ko sa imong utang. Hmm.
Hala. Pila gito kong utang nimo?
Dos mil raman to, gamay ra oy.
Dos mil. Ato takang aging adlaw ni anhi.
Hmm. Eh, di, dire man ko. Wa may tao dire.
Dire ka?
Oh, dire oy.
Ay ay.
Di na day ka to.
Na, kuan naglikay mo gugug ka nang kuan.
Eh, unsa nag naglikay ka nako?
Ah, wala wala, basta basta. Nakoy gilakaw ato.
Ah,
Kuan, sao man ko ni nga.
may lisdan ko nimo karon. Wala ko kwarta kinahanglanon ka nako.
Makailis ko nimo pero kani kani pasang mo ra gyud ang kwarta sa lintaw na habilin. Sa kalibo mao ra gyud ni.
Sa kalibo. Ah, sige kanilang. Basta kuwang pa ka nako sa kalibo.
Oh, na ako'y kuwang nimo sa kalibo sige.
Ah, sige lang. Ano?
Uy. Lando, Butsoy?
Oy, Pidot.
Dot.
Suro lagi.
Nya, nya mo gyud nakastorya nako dito nga ni ari ko no kasi Butsoy. Nya, okay, ningil ko si mong utang lagi.
Oh, kay nako gi. Mm, toyo ba? Pila gito akong utang nimo?
Dos mil.
Dos mil apatay. Usa ka libo ra ba ni akong kwarta? Pwede.
Kana na lang.
Kanila sa ko una ha?
Wala wala di kay lain gid ha.
Wala lagi, mao sa ni kwarta gyud nako.
Oh, sige, kanina lang.
Oh, sige.
Nya, salamat kayo ha.
Mm, sige.
Pidat. Isa ay saglakaw.
Butsoy. Nga naman.
Di ba na? Ikaw imong kalimtan na masa kay utang nako.
Ano sa siya utang nimo?
Dos mil to.
Hello, oh, nalimot.
Oh. Oh. Ay paglimot-limot.
Nalimot gyud ko.
Ay paglimot-limot.
Dos mil man dito, no?
Dos mil to, dos mil to.
Nya, okay ra kag kanila sa akong iuna nimo sa kalibo.
Basig na pa kay sa kalibo di.
Wa na wa na lagi, wa na gyud oh.
Pasi na lang.
Ginisod kong bulsa.
Ah, sige, sige. Sige, kanila.
Kanila nya kuwang ko nimo ko sa kalibo.
Kanila. Usa ka libo imong kuwang.
Oh, sige.
Ya, Lando. Di ba ni kabayad naman ko nimo karon atong sa kalibo.
Oh.
Oh, nya, dos mil man to.
Dos mil to.
Kani di, para wa na ko utang.
Oh. Ah, sige, sige, salamat ha.
Ah.
Nyari sa ko.
Ay sa Lando.
Unsa man?
Di ba usa ka libo ra to imong gihatag nako?
Oh, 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 no, dos mil man sa
Oh.
Kani ba imong utang?
di. Oh.
Oh, sakto.
Oh, kani ako ni. Oh, para wala na koy
Imo, iimpas na lang na.
Oh.
utang. Sige.
Iimpas na.
Oh.
Oh, impas na wala na koy utang nimo.
Lagi.
Oh, nya.
Wa na.
Unya sa man, sa ta.
Ay, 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 isa. Imong utang dos mil man sad to.
Oo, kuwang di ko ato di. Usa ka libo no?
Usa kalibo, usa kalibo ra man to imong gibayad karon.
Nya iimpas lang ko ni ato.
Kani man na ni.
Oh.
Ano lang sige, okay na.
Na dos mil na.
Oh.
Oh, sige. Wala wala na, wala na.
Wala na, wala na.
Oh, wala ko utang nimo Lando ha.
Oh, wala na sa koy utang nimo Pidot.
Wala na.
Ah.
So,
Nya ako ha?
Ah.
Wala ko utang ra ba nimo?
so nauna nag-quits na tani.
Quits na.
Oh, wala, quits na.
Wala na koy utang nimo. Wala na koy utang niya.
Wala tatanan.
Wala na sa- ah, quits na.
Wala tayo, wala na. Wala tayo utang, wala tayo utang.
Oh, sige. Nya, salamat kayo.
Asus daram din eh. Aris ako.
Eh, sige, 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 sige,
Sulbad gid
Aris ako.
sige.
taon.
Oh, sige, daram din eh.
Sige.
Sus.
Wah, impas gyud.